State of the Nation.
Nagpagewang-gewang ang motorsiklo na yan bago sumemplang sa gitna ng intersection sa Talisay City, Cebu. Nagtamo ng sugat ang driver at angkas nito.
Base sa investigasyon, sira na pala ang gulong ng motorsiklo pero pinilit pa rin itong gamitin ng rider. Wala pang pahayag ang mga naaksidente.
Ilang ruta sa Metro Manila na dinaraanan pa naman ng maraming manggagawa at estudyante ang posibleng mawala ng traditional jeep pagsapit ng Pebrero ayon sa grupong Piston.
Marami kasi ang hindi pa consolidated na requirement sa P U V Modernization Program. May report si Joseph Morong.
Kahit labag sa loob na mag-consolidate, humabol pa rin sa December thirty-one, twenty twenty-three deadline si Efren na bumabiyahe sa rutang U P Pantranco, kaysa naman daw hindi makabiyahe.
Makabiyahe man lang kami kahit one year, di ba? Kahit paano, kaysa naman sa walang-wala na talaga.
Makakabiyahe pa rin si Efren pagsapit ng February one nang hindi nangangambang huhulihin ng L T F R B. Ang ilang jeepney dumaraan sa U P campus hindi pa rin consolidated ayon sa Student Council ng U P Diliman. Kaya humingi ng dialogo ang Student Council sa kanilang admin tungkol dito.
Mag-expire mga prangkisa ko mga July at saka February. Paano magiging kolorum ako? Masakit, tatanggalan ka ng karapatan mo maghanap buhay, di ba?
Problema ito ayon sa grupong Piston, lalo't may mga rutang mawawalan ng tradisyonal na jeep simula February one.
Uh, ngayon pa lamang ay uh, talagang makikita na natin kulang yung public transport. No, talagang uh, makikita natin yan sa panahon ng last hour.
Sa jeepney biyaheng Cubao Divisoria, halimbawa, one hundred sixty-five ang tradisyonal na jeep habang labintatlo lamang ang modern.
Kung saan sasakay yung ating, uh, yung ating mga commuters. Hindi kakayanin ng lalabing tatlong unit ang uh, dami ng pasahero.
Baka wala rin daw masakyan sa rutang Cubao via E. Rodriguez, Espanya na dumaraan sa Quiapo at iba pang pangunahing destinasyon sa Maynila. Apektado rin ang biyaheng Project three sa Quezon City. Ang parehong ruta, suki pa naman ng maraming empleyado at mga estudyante, lalo sa University Belt. Lahat ng biyahe rito, traditional jeepney, wala ni isa mang modern o minibus. Sa tala mismo ng L T F R B, may lampas dalawampung libo na mga jeep sa Metro Manila ang hindi pa rin consolidated at ituturing na na kolorum sa February one. Halos kalahati yan ng mga jeepney sa rehiyon. Hinihingi namin ang panig ng L T F R B pero nauna na nitong sinabi na karamihan sa mga pangunahing lansangan ay may mga consolidated ng grupo. At pagkatapos ng Enero, ibibigay sa mga consolidated na grupo ang mga rutang walang nag-consolidate.
Wherein these routes na merong less than sixty percent or zero to be given to, uh, another entity, either a cooperative or corporation, for them to assume that route para po makatulong sa mga mananakay.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ipinatupad na ng PhilHealth ang dagdag singil sa buwan ng contribution ng mga miyembro nito. Mula four percent, five percent na ang monthly premium. Sa mga sumisweldo ng ten thousand pesos kada buwan, five hundred pesos na ang kontribusyon. Kung one hundred thousand pesos ang sweldo, hanggang five thousand pesos ang kontribusyon. Sagot ng employer ang kalahati ng kaltas. Ang malilikom na dagdag pondo ay gagamitin para mapalawak ang benepisyo ng PhilHealth members. Plano rin ng Pag-ibig na doblehin ang contribution ng mga member nito simula ngayong taon. Mula sa two hundred pesos na pinag-aambagan ng mga empleyado at employers, magiging four hundred pesos na yan kada buwan. Suportado ito ng Employers Confederation of the Philippines. Basbas na lang ng Malacanang ang hinihintay para rito.
Isang oil tanker na may labing walong Pinoy ang kinubkob sa Gulf of Oman ng mga armadong grupo mula sa bansang Iran. Patungo na ngayon sa isang pier sa Iran ang oil tanker na Saint Nicholas na pagmamayari umano ng isang Greek company. Base sa mga ulat mula sa Iran, sinabing ang pag-atake ay pagganti sa pagkumpiska ng Amerika sa nasabing barko at karga nitong langis mula sa Iran noong isang taon. Kinundina ng U S State Department ang nangyari. Nakikipag-ugnayan na raw ang ating Department of Migrant Workers sa mga ahensyang nag-deploy sa mga Pinoy. Tumawag at nag-email ang G M A Integrated News sa Embahada ng Iran sa Pilipinas para makuha ang kanilang panig pero wala pa silang tugon sa ngayon.
Paghabol sa mga smuggler at tax evader. Kasama yan sa marching orders ni Pangulong Bongbong Marcos kay bagong Finance Secretary Ralph Recto. Prioridad din daw ni Recto na makamit ang target na four point three trillion pesos na tax collection. Wala raw siyang iniisip na bagong buwis na ipapataw sa ngayon. Hihintayin daw muna niyang maipasa ang mga nakabimbing tax measures sa Kongreso. Pinalitan ni Recto ang dating kalihim na si Benjamin Diokno na babalik sa Bangko Sentral bilang miyembro ng Monetary Board. Sabi ng Pangulo, inalok niya si Diokno ng pwesto sa Maharlika Investment Corporation pero tumanggi ito. Kasabay na nanumpa ni Recto si Frederick Go bilang Special Assistant to the President for Investments and Economic Affairs. Pangangasiwaan niya bilang Economic Czar ang Finance Budget at ang Trade and Industry Departments. Iniimbestigahan na ng D S W D ang umano'y paggamit ng ayuda nila kapalit ng pirma para sa People's Initiative. Umalma naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa isinusulong na joint voting ng Senado at Kamara para sa charter change. May report si Sandra Aguinaldo.
Ang pagsusulong ng joint voting ng Senado at Kamara sa pag-amyenda ng saligang batas, ang pakay ng mga nasa likod ng pinapapirmahang petisyon para sa People's Initiative. Kung magkasama kasing boboto ang mga senador at mga kongresista, mababalewala ang boto ng mga senador dahil higit na marami ang mga kongresista. Ang dati nang isinusulong ng Senado, magkahiwalay na boboto ang dalawang kamara.
Halatang halata na uh, hindi po ito People's Initiative. Initiative po ito ng ibang uh, uh, espesyalista sa konstitusyon. Ang gusto nilang mangyari, hindi susun hindi na natin rerespetuhin yung pantay ang Senado sa House of Representatives. Imi-mix na ang mga twenty-four senador sa three hundred fifteen na congressmen and then one person, one vote. Mali po yun kasi bicameral yung ating legislature, kaya nga sa ordinaryong batas, tabla, lalo na sa saligang batas.
Paalala ni Pimentel sa publiko,
Huwag niyo pirmahan yan, lalo na kung yung ide, yung ideya, yung, yung linalaman ng, ng uh, petisyon na yan, ay hindi naman yan ang nasa isip ninyo. Huwag na po natin pirmahan yan, kahit, kung may, kahit may inaabot man, kahit wala.
Ayon din kay Pimentel, solid ang Senado sa pagtutol sa joint voting at iimbestigahan daw ng Senado ang hakbang na ito. Sinikap naming makuna ng pahayag si Attorney Anthony Abad, ang pangalang nakasaad sa kumakalat na kopya ng petisyon, pero hindi siya sumasagot sa aming tawag. Nagpakilala naman si former Court of Appeals Associate Justice Vicente Veloso na kabahagi ng petisyong ito. Si Veloso ay dating chairman ng House Committee on Constitutional Reform nung kongresista siya. Ito raw ang nagpapatibay ng kanyang paniwala na ang People's Initiative ay lehitimo at democratic na paraan para magpanukala ng reforma. Naobserbahan daw niya na nagiging hadlang sa makabuluhang reforma sa saligang batas ang debate kaugnay sa joint voting at separate voting sa Constituent Assembly. May paliwanag naman ng grupong PIRMA o People's Initiative for Reform, Modernization and Action kung bakit joint voting ng Senado at Kamara ang isinusulong nila.
Yung voting jointly, yun po ba yung nakasulat sa pinapapirmahan nyo?
Oo, oo, na, because isa yan sa aming mga panukala na ang ating na dapat ang, ang ating Congress ay uh, maging unicameral. Meaning to say, imbes na, na dala-dalawa pa ang um, ang houses uh, ng Kongreso, ang nangyayari, bumabagal ang kilos natin.
Issue din ang alingasngas na may alok daw na pera o ayuda kapalit ng pirma.
May nagsabing isang daang piso ang nakalaan sa kada pirma. Meron din nagsabi, gaya ni Senadora Imee Marcos, na nagagamit ang mga programa ng gobyerno kapalit nito. Iimbestigahan daw ng D S W D o Department of Social Welfare and Development ang aligasyong ito.
Ang D S W D hindi ho lumalahok doon sa ongoing na People's Initiative. Makikipag-ugnayan ako sa tanggapan ni Senator Imee para makuha ko yung detalye at sisiguraduhin ko na iimbestigahan namin.
Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nawala ang case folder ng ilang iniimbestigahang pulis na sangkot sa iligal na droga. Isa sa tinitingnang anggulo ang kuntsabahan sa mga iniimbestigahan para maantala umano ang kaso. Bukod dito, may investigasyon din kaugnay sa pamemeke umano ng pirma ng hepe sa isang kasong administratibo. Nito lang katatapos na Kapaskuhan, apat na pulis sa N C R P O ang nagpositibo sa drug tests.
Inirekomenda ng Quezon City Prosecutor's Office ang dismissal sa reklamong grave threat laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala umanong sapat na ebidensya para pagulungin ang uh, reklamong inihain ni A C T Teacher Party List Representative France Castro. Wala raw patunay na seryoso si Duterte nang pagbantaan niya si Castro sa isang panayam sa S M N I. Wala pa raw natatanggap na kopya ng desisyon ang kampo ni Castro. Kumukonsulta pa raw siya sa kanyang mga abogado.
Na-inquest na ng D O J ang Chinese national na sangkot umano sa pagdukot at pagpatay sa ilang empleyado ng POGO. Nahaharap si Yu Yang sa mga kasong carnapping, droga at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Walang pahayag si Yu. Isinalang din sa preliminary investigation ng D O J ang ilang suspect sa pagdukot ng anim na Chinese nationals at tatlong Pinoy sa Muntinlupa noong nakaraang taon. Patuloy na tinutugis ang tatlo pang suspect.
Emosyonal ang birthday episode para kina Mavy at Cassy Legaspi sa Sarap, di ba? Ang mami nilang si Carmina Villarroel, naluha nang mapag-usapan ang love life ng kambal.
Hindi ko alam kung bakit sinasabi nilang nangingialam ako. But I don't care because I am your mother. Um, kung nakialam ako, hindi mangyayari to. So it only means hindi ako nakialam.
Magiging boto ako kapag nakita ko na um, respectful yung taong yon. Yung totoo ha, yung, yung genuine, very sincere. Hindi ako naghahanap ng perpekto, pero yung may respeto sa lahat ng tao.
Pero sa presscon ng bagong pelikulang Road Trip kanina, may pakiusap si Mina.
Huwag kayo masyadong mag-react, huwag kayo, huwag natin masyadong gawing big deal, di ba? Wala naman ibig sabihin nun.
Matapos i-tease ang fans with her studio pictures. Official na nagbabalik si Ariana Grande with her new single na Yes and napansin ng fans ang ilang Easter eggs gaya na acronym na A G seven na nickname ni Ari sa upcoming seventh studio album. Katatibayan nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ilang tanim na gulay sa Atok Benguet, tinamaan ng andap o frost sa gitna ng pagbaba ng temperatura. Dismayado ang ilang magsasaka dahil bababa ang kalidad ng mga gulay kaya babagsak ang presyo. Maging sa Baguio City, ramdam din ang malamig na panahon. Kanina alas sais na umaga, bumagsak sa twelve point nine degrees Celsius ang temperatura sa City of Pines. Ito na ang pinakamababang temperatura na naitala sa lungsod ngayong taon ayon sa PAGASA. Mahigit tatlong daang housing units ng gobyerno sa Bacoor, Cavite, pinasinayaan sa pangunguna ni Pangulong Marcos para ito sa mga residenteng naapektuhan ng Manila Bay Rehabilitation Program. Madaragdagan pa ang mga housing units kapag nakumpleto na ang iba pang mga gusali. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sampung taong nagdusa sa kawalan ng ngipin ang isang ginang.
Pero wish granted siya, kakaibang tooth fairy.
<laughs> Pasuan na yan.
Pusuan na yan <laughs> sa report ni J P Soriano.
Walang natira sa mga ngipin ng singkwenta anyos na si Rowena. Sampung taon na raw niyang itinatago ang ngiti at hirap pang kumain. Pero ngayon, nakakangiti ng hindi nahihiya at maayos ng nakakanguya. Salamat sa twenty-three years old na si Kyle Lapas, isang dentistry student.
Nawala na po siya ng hope. ten years po siyang ginagamit niya pong pangkain is yung gilagid niya lang po talaga.
Pinakilala si Aling Rowena sa isang kaibigan ni Kyle at sakto.
Kinakailangan ko po ng isang, um, pasyente na ka-, na kailangan pong gawan ng complete denture po up and down.
Ang procedure ay isinagawa sa eskwelahan sa ilalim ng patnubay ng mga guro at lisensyadong dentista. Hindi raw naging madali ang proseso, lalo't may katagalan na at napudpud na raw ang bahagi ng gilagid ni Aling Rowena. Pero sulit naman daw, sabi ni Kyle.
Nabaliwala po lahat ng pagod, lahat ng gastos. Makita ko lang po talaga yung ngiti ni Mami Rowena kasi iba po talaga yung feeling. Nakakataba po ng, um, puso.
J P Soriano, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Maki Pulido para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si Chino Gaston mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.